Sayan, what's up, what's up mga kamangmang. Meron na naman tayong imbento. Yan, tinuro to sa, napakita ko lang din to sa mga pa Facebook, Facebook. Yan, imbento yan, iinumin natin. Imimix natin yung berries dito. Yan, it's a good day. Kung gusto niyo po umorder ng ganito, just P M me. So, inilagay natin muna ang yellow.
Okay.
First loop. So, second loop natin, ilalagay natin tong gin.
Okay.
Then, lalagay natin to ng Good Day.
Okay.
So, pwede nyo ilagay dito sa loob, pwede rin dito. So, dito, mag-invento lang tayo, ilagay na natin dito.
Okay.
Yan. Okay. Okay na. Lalagay rin natin tong mixed bricks.
What?
Berries. Mixed berries.
Okay.
Okay. Tapos nakatayo nyo na.
Okay.
Lalagay na natin siya. Okay na to, kahit huwag nyo na sindihan.
Okay.
Delikado pa yung mga ginagawa nyo eh.
So dito mga kamangmang, no, hindi na natin to sinindihan o inapoyan, no, para maging matapang yung inumin natin kasi pag inapoyan nyo yan, papangit yan. Dapat yung tipong kaya-kaya paglaban.
Tikman muna natin kung matabang. Pag matabang, lagyan mo betchin. Para tamang-tama, okay?
Okay.
Ready na. So, lalagyan natin ng konting tubig, mga kamangmang.
Okay.
Dagdagan natin ng yellow.
Okay.
Maraming yellow, mas masarap.
Okay.
Yummy. Okay, that's for today's video.